So, ito ang tawag ko dito Patay na binubuhoy, pinipilit buhayin. Kasi nabayaran na siya eh, nung last year. Eh. Bibigihin mo na ako ng kaunting uh, background dito, ano? Itong project na to, um, bibigyan ko kayo ng kopya nito, no. Bibigyan ko kayo ng ito yung project briefer na galing sa DPWH. DP D, galing to sa DPWH website, no? Project briefer to. Bibigyan ko kayo ng kopya nito. Ito ay eh, construction ng isang flood control structure, yung nakikita nyo ngayon. Yung, yung uh, protection wall no? dito sa river. Worth 96.5 million from the 2024 uh, GAA. No? Um, this contract was uh, started on March 20, 2024. Tandaan nyo yung data. March 20, 2024. Nakagagay dito, ang kanyang duration is dapat 270 days. Okay? Pero, nung June 11, so, April, May, June, so, less than 3 months, nakagagay dito, actual accomplishment, 100% in 3 months. So, tandaan nyo yun ha, 270 days dapat. 'Di ba? 3 months, wala pang tatlong buwan, nakikita dito ah uh, 100% accomplished na siya. And kumolekta na yun, sir. Date collected, meaning nabayaran si Wowow wow Builders, siya ang contractor, si Wowow. Wow. July 21, 2024. So 1 month after. So 2024. Okay. So 'yun ang background. Okay, 'yun ang background. Okay. Tinanong ko si Cap Oscar Gabriel, ang kapitan natin dito. Kailan ba nagsimula ito? Itong ginagawa, yung nakikita nyo ngayon. Kasi obviously, bago pa ng gawa yan eh. Diba? Ang sagot sa akin ni Cap, ang sagot sa akin ng mga kababayan natin doon, yung mga nakatira dito sa tabi, three weeks ago. So, ito ang tawag ko dito, patay na, binubu, pinipilit buhayin. Kasi nabayaran na siya eh, nung last year eh. Sabi dito ng DPWH, 100% completed na last year. Pero, siguro, 3 weeks ago, umiinit, uh, nag-iimbestiga na ang Senado, uh, nag-iimbestiga na ang Kongreso, nagagit na ang Pangulo, pinipigit buhayin yung patay. Wala na to eh, ghost project ito eh. <clears throat> klarong klaro na ghost project ito. Pero dahil lang sa mga pangyayari, hinahabol ngayon. And kausap ko din yung subcontractor, si Jojo. Kabalin ko ito. Kinuntrata lang siya, three weeks ago. No, three weeks ago. Bayad na to, ha? tandaan nyo, bayad. July 2024, bayad na to. Nakarecord sa DPWH, completed. Ito na ang pinakamagaling at pinakamabilis na contractor na nakita ko. Na 270 days, ang schedule, natapos niya in less than 3 months. Ito na ang pinakamagaling na contractor talaga. No? Pero, ito talaga ang example nung sinasabi ng ating Pangulo. No? Ito yung sinasabi ng ating Pangulo, na talagang ito, kahayupan na ito. Hindi tao to mga taon to. Nakita niyo naman yung hirap ng mga kababayan natin dito. Gano'ng kadalas kang binabaha dito? Okay. Actually, never naman binaha. Last na pagbaha po is 1997. Oh, pero ngayon? Ngayon po, hindi naman. Hindi naman. Mabapo. hindi, naman. hindi ka naman binaba. Hindi naman. Eh, hindi ka ba nagugulat na may ginagawang crowd control dito? Actually, hindi naman po kasi uh, medyo ito po kasing area ng Casa Vista is medyo mababa kaya may possible din may talaga. May possible. Ba bahay. Pero ito talaga, wala to, wala to last year. So, yes po. Bali yung mga dulo lang po at saka yung hmm. simula. Pero yung pinaka gap wala po. So 100 ano to? This is almost 100 million project. Okay, 100 million. Ito talaga ninakaw yung 100 million na Ninakaw yon. Wala eh. Wala ito eh. Ngayon lang to nagkaroon eh. Ngayon lang hinari si Jojo eh. Subcon lang yan eh. Di ba wala siyang kasalanan. Nagahanap buhay lang yung kababayan natin na yan eh. Pero tong hayop na wawaw -wow na ito, at yung kung sino man ang may-ari niyan, eh kailangan kailangan managot yan. And kung sino man ang nag-approve nito sa DPWH, kailangan Kaya managot nito.